Yun. Ayan po.
Ano eh?
Bangin. Ayan po, bangin na po, bangin.
Bangin, bangin.
Ayan po, bangin. <laughs> Shout out. Ayan po, galing po kami sa kabundukan. Ayan si Buddy. Shout out, Buddy.
Ano po?
<laughs> Bagong customer ng aming customer. <laughs> Dito kami sa bundok ng ano to, Buddy?
Makiling.
Bundok ng Makiling. Ayan, oh, kita nyo naman.
Isa lang ganito mo, no?
Isa lang. Yung hall, ano ba yan?
Yung records copy.
Records copy.
Hindi kaya dun, pag dati dyan sa Baral, dalawa eh.
Ah, dyan, binibigay dalawa.
Hindi ako na, pero mahal. Bibigat ka.
Kita nyo naman po. Oh. <clears throat> Pag umulan na malakas dito, yan ang medyo malambot to, no?
Pag umuulan dito, sigurado. Madulas.
<laughs> Pero yung trailer nga, umakyat eh, no? May karga pang, ano ba yan?
Ako ng trail.
Makina ba yan? May manok, ano? May paglaro pa. Ayan po. Ito tahimik, no? Ayun, puro hayop, oh. Pabo.
Pabo.
Deliver sa kabundukan. So, pag may nakasalubong ka rito, pati. <laughs>
Dapat doon, nakaradyo na agad sa may ano.
Oo, na may pababa na, para harangin.
Pababa dyan, huwag mo na yung papasok. Ah, oo, nakita na truck kami baba eh. Wala na truck. Yung mga bataan lang, natupag din eh. Oh.
Oo.
Ang bata pa yung lalabas na yun. Oh.
<laughs> O yung aso, siga. May kiran lang, doggy. Di tayo dun. Di tayo kasya dun. <laughs> Pan-tricycle na lang dun eh. Di tayo din eh. Yun. Doggy!
Oh, liit mo dyan, pinat mo dogi, bilisan mo.
<laughs> Ang kalaro niya, manok.
Dito po, sakop ng Santo Tomas pa rin to, buddy. Ha?
Oo, Sitio Kapos. San Rafael.
Sincho Capus.
Sakop ng San Rafael.
San Rafael, Santo Tomas, Batangas. Sitio Kapus. Pag mali ang buwelo mo dito, kakapusin ka talaga dito sa Sitio Kapus. Na, buddy?
Oo, Kapos.
<laughs> Kapus. Ayun, nakaraos.
Yun.
Jeff, shout out.
Wala si 120, shout out.
<laughs> Oh, doon yung kabila, eh, nasingil eh, no?
<laughs> Oo. Hindi.
Hindi umabot eh.
Sabi, ako, kukunti na eh.
<laughs> Wala eh, hindi abot sa boundary.
Ayo.
<laughs> Sabi niya, rinig ko yung hugong ng makina, pero hindi ko nakita yung truck ah.
<laughs>
<laughs>
Bilis na mo ngayon ah. Ano lumagpas yun dito?
Tipid tayo sa passway, no?
Laki pa naman, nagbigay pa naman ng dagdag budget.
Para sa ano.
Tapos way.
So, kasi akala baka may babayaran na naman.
Akala may babayaran din. <laughs> Gawa alam ibang site eh. Sabi, oh, ibang site yun.
Baka meron na namang ano, passway. Yun, no? Kung ganito may simento na yan, ano.
Oh.
Dali na doon, no? Pero mukhang matagal pa yung pasimento. Naguhukay doon eh, no?
Okay sila.
Ayun na. Dito na tayo sa sibilisasyon. Bulaga. Yung shoutout mga kadiskarte, oh. Turon. Ayan, kay Buddy, turon, oh. Binigyan tayo ng pamerienda, 150. Eh, ayun. Bili namin ni Buddy ng merienda, turon. Di ba? Ay, si Buddy kinukuha lang yung resibo ng passway. Doon sa, ayan, may passway kasi dyan eh. Ayun, shoutout sa ating customer. Thank you. Ayan na si Buddy. Ating escort. Na. Takbo na tayo. Yun, ayos na, Buddy.
Ayos na.
Ayun, let's go, sa go.